Yun. Isa, isa pa.
Bago dito.
Yun, guys.
Tayo.
Yun. Ito. Bakit natanggal na yan, Dan? Yun.
So,
Yan.
diyan, ko na ganyan.
Yan, guys. Gagawin tayo dito. Kaya ate kung anong problema nito. Ayan. O, di pa, oh.
Hi guys, welcome to my vlog.
Sige, i-start mo nga. Tingnan natin. Testing natin. Oh, start mo nga. Sige nga.
Tama dyan, ito!
Yan, testing natin kung anong problema nito. Yun. Isa, isa pa.
Bago dito.
Yun, guys. Yun ang titingnan nating electrician. Si Dan.
Saan na ito yung ito?
Ayan. Kung saan may problema, nada place the starter. Ayan. Kaya kakalasin ang ating electrician. Ayan. Medyo masama ang panahon din sa atin, guys. Ayan. Pero kahit masama ang panahon, diretso pa rin ang trabaho.
Laban pa rin sa buto laban buhay.
Kailangan natin yan. Ayan. Ayan. The, the father and son. Yan, kakalasin na yung starter, guys, ha.
Di kayo sigurado, boss?
Ha?
Di kayo sigurado, no? Father and son.
So, yan, siyempre, guys, bago kayo magtanggal ng starter, tatanggalin muna ang isang positive ng ating battery para maiwasan yung ating pagkaka-grounded o pagkaka-spark.
Sino mo
Yan. Umpisa na.
Ano pagkagyan pala?
Kaya guys, four D thirty nga pala itong makina nito, guys. Ayan, kinakalas na ng ating electrician si Dan. Yan. Bago natin tingnan, guys, kung anong sira nitong starter ito na the place, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin, guys, at pindutin notification bell para lagi kayong updated sa mga share namin video at ipopost, guys, four D thirty. Yan. Ayun, guys, tanggal na. Starter ng ating four D thirty. Titingnan natin kung sa anong may, kung may problema nito. Yan, guys. Tingnan natin kung bakit ito yung nada place. Ayan, guys, ah. Kung saan may problema.
Ay, ano?
Paparapol sa manager, limang T V, limang
Ano?
Yun. Ayan guys, nandito na. Yan, check up pa. Bo, may papel yan. May ganun.
Ano?
Check up na ng ating electrician kung saan may problema.
May carbon ba ba tayo?
Ito. Bakit natanggal na yan? Dan?
Walang lock.
Walang lock. Ano guys, tanggal lock pala nun. Yun. Ayan, natanggal yung lock. Nasira dan lock.
Durog-durog pa ang
Ah. Ito. Yun. Yan.
Kaya ako na ganyan. Ito nga, ito may diferensya.
Ano yung problema, Dan?
Yan.
Yung lock?
Oo, hindi.
Ah, natanggal yung lock.
Durog, hindi. Walang problema sa lock.
Ano?
Nakalagay dito.
Ah, yun sa, sa kanyang ano, sa kanyang port.
Oo, wala yung mga sabat na yan.
Sa kanyang port.
Oo. Siyempre, hindi makaano at gawa ng durog.
Yung lock, yung ano lock, yung lock naman ng port yun, o ano?
Lock ng fork.
Yan, lock ng port, guys, yun ang damage kaya siguro.
Taga wala akong makakuha niyan.
Na the place.
Kaya hindi mabatak.
Ah, kaya minsan nabla place.
Oo. Ang ganda ng Bendix yun.
Ah, maganda pa naman yung Bendix. Okay pa rin yung Bendix, guys.
Wala akong makakuha.
Yung lock ng port ang nasira, guys. Kaya hindi niya mahatak yung kanyang ano. Hindi mo start starter yan. Hindi ba yung nasira? Dan?
Oo.
Nga, parang yan.
Hmm. Hindi naman.
Oo, oh, yun ang nasira ng lock.
<coughs> Wala akong makakuha nito. Oh. Kakusit. Yan ang magiging silbi nito, pantay.
Pagkagawa nga ng ay. Ang ano
Eh, lampas yan eh. Durog na, durog na durog pala ito mga ito. <clears throat> Yan, magkakaigi.
Wala bang butas yan, Dan?
Alin? Ito.
Yung ano yan.
Eh, durog eh. Tutukuran ng spring eh. Oo. Hindi makakalaro yan.
Lalong hindi start.
Oo. Kasi dapat yan lampas dito sa ano. Parehong pantay eh. Sabi.
Yung guys, yun ang simpleng sira lang pero malaking problema. Walang, walang makakuhanan.
Walang makuha. Old model na ito.
Yung kanyang lock ng ano, yung kanyang fork, starter fork. Yan. Tingnan natin kung anong mga gawa para ng ating electrician.
Ito yun yung pinagbebenta sa yung starter na ano ah. Tennis. Ano nga ako ng lock pero lock na ganito. Yun, mga nakasabit yun.
Patuloy na yung tao.
Yan. Gagawa ng paraan ng ating electrician.
Lock!
Kaya guys, bubuuin ulit natin guys. Yan. Ginawa na ng paraan ng ating electrician. Meron siyang nakakuha ano dito. Lock nung kanyang ano, nung kanyang fork, starter fork. Medyo maliit lang pero binaliktad na lang namin. Ayan. Saka lock. Ayun. Pinalitan na rin namin ng lock. Bendix lock. Guys.
Eh, sabi ko, eh, eh, na-double sa starter.
Ah, siguro guys, medyo kaya nagka nadurog yung kanyang lock ng kanyang ano, yung kanyang port starter. Medyo matagal na pala itong na ano, nararamdaman. Medyo napabayaan lang kaya siguro nadurog na yung lock. Yan. Tip guys, basta kami naramdam na nadaplis agad, pa-check nyo agad sa inyong malapit na electrician, auto electrician, para hindi lumalang ganito kasi medyo mahirap yung pyesang yon. Medyo mahirap hanapin. Buti na lang meron tayo dito nakatago. Kung wala, mahihirapan. Baka mapilitan magpalit ng bagong starter. Kasimpleng sira lang guys ha. Yan ang tip guys. Okay guys, basta may nararamdaman na the place, punta na agad sa malapit sa auto electrician at pa-check na agad guys. Yan.
Ah, ito na.
Simpleng sira pero mahirap hanapin ang pyesa.
Ah, na.
Hindi, meron pa eh.
Ito, ito lang pala. Kasi
Saan niyo bumili ah?
wala. Mga baterya.
Tagal. Boss!
Magkano bili?
Hindi ko pa alam sa kanya kung magkano usapan ng dalawang ano. Yung sa screw. Yung screw nandun.
Po, kuya. Ah, sige, boss, meron. Ah, ah, sige. Sige pa, kuya. Sige po.
Ayan pala si Gala. Hindi mo siya.
Kasi,
Ano ba? Ano pa? Wala. Ocho.
Ayan guys, binubuo na natin yung kanyang starter na lock ng sira.
Ah, wala pa.
yung karton dyan.
Nabili na eh. Nabili na.
Hindi po.
Sabi dalawa eh. Wala raw.
Hindi.
Bumili na nga kaya lang eh. Ano namang
Ayan guys, buo na ulit guys. four D thirty itong ano ito guys ha, itong starter na ito, four D thirty. Yun, lakas, oh, oh. Putang ina. Oh, ayan guys,
Pwede na.
Pare,
kinakabit na guys.
iba rin. Yung parang
Ayan guys, kinakabit na ng ating electrician yung ano ha.
Iuwi ko muna ito mamaya
kasi sa akin ito dito dito.
Yung starter niya guys ha, kinakabit na. Ayan.
Kaya nasa ng isang ano.
Kwento ng driver, mahirap daw pagka ganyan na the place. Lalo na pagka namamasero ka, pag bigla ka namatayan. <laughs> Ayaw halos umistart. Matagal na-start pero nakakailang click bago umistart. Nada place talaga. Ayan. The brad, the father and son, kinakabit na natin starter guys ha. four D thirty ito guys ha. Ayan oh. Kinakabit na mamaya, tetestingin na natin yan guys. Ayan guys, tetestingin na natin. Ayan, para si bossing driver. Ayan, tetestingin na natin guys ha. Ayan. Ayan yung lock, ang sira lang ha, ng fork. Yun. Na-start na. Okay.
Dahan-dahan ang dito.
Isa pa nga. Yan guys, okay na yan. Ngayon yung ginawa natin, start na. Ngayon yung ginawa natin ano, na lock ng fork, nasira guys ha. Yun ang maliit na diferensya, pero mahirap. Mahirap makahanap ng gano'n guys ha. Yan guys. Okay na. four D thirty. Yan, yung makina niyan guys. Yan sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M B T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindot notification bell para lagi updated sa mga share na yung video ay post guys. O yan, okay na guys. Thank you guys for watching. God bless you all guys. Thank you guys. Bye bye guys.